Paano ko malalaman kung nakaharap na sa akin? Sa inyo lang nakaharap, hindi ako lugi.
Eh, hindi, hindi, yes.
Itong scotch tape, hindi nakikisama. Nagmamadali na nga ako.
Tapos may...
Bakit kaya pag, Warm, bakit kaya pag nagmamadali ka, <laughs> natatae ka? Huh?
<laughs> Ganun talaga, kasi haba ng oras niya, guys. Nakalimutan niya maglagay ng name.
Diba? Hindi malala kapag print si Enday.
Kuya, kuhanin mo aring video.
Ah, sige.
Crocs yan, pang mayaman. Tingnan, pang mayaman ha. Tunay yan na Crocs. Oh, mm, tingnan mo. Mm, tunay yan, tunay.
Walang pambayad. Ay, walang pambiling medyas.
Di ba pwedeng sentimental value lang?
Yeah! Hugot!
Yung tae ko makakarating pa ata ng Pilipinas. <laughs> May, may tut-tut yun.
Baboy!
Dude! Dude, sa vlog.
Mga pangat, O F W, team paangat, o tino.
Walang two-piece chicken, yung isa, iuwi mo, kainin mo ulit ng gabi.
Oh. <laughs> Dito nakakain, dito nakakain mga pat. Eh, ang pagtitipid, di ba? Kumbaga, practical, diskarte mga pat, tinuturo namin kayo para, para maging intelligent ha, sa mga bagay-bagay.
Upo ka naman.
Hindi pwedeng puro, puro pasosi or puro gastos. Kailangan, be practical.
Tama, tama, tama.
Yo.
Magiging practical ka talaga pag wala ng pera. <laughs>
Ginusto mo umuwi eh.
Ikaw, nung may kaya ano, dala mo?
Ano yung ano sa akin?
Saging!
Ako konsensya lang tsaka ganda dala ko.
<laughs> Wala na tong pera. <laughs> Sa peso, di ba libre na rin to?
Kapag may nang hold up, bibigyan ko na lang siya ng currency. Go there in exchange, you change. No dal, no dirham.
Anis, anong dala mo nung nagbakasyon ka?
Mabilis!
Secret! <laughs>
Chiclet daw, chiclet. Bakit ka mauuwi? Bakit ka mauuwi?
Kasi,
Ayoko maging emotional. <laughs>
Bakit ka uuwi?
Bakit ako uuwi?
Ah.
Actually, kung <laughs> mga kung makita niyo sa previous vlogs, eh, previous vlogs,
maalaala mo kaya.
<laughs>
wala po tayong work. So, kawork lang natin ngayon.
Nasa, nasa,
Kasi, graduation ng panganay ko anak.
Tissue, tissue.
ah.
Hindi, graduation niya sa junior high school.
Ah.
Ayun.
It's your first time to attend.
Ah, uh, oo, syempre, first, first time lang din naman yung mag-graduate.
Hindi, to, uh, hindi, to attend the special event.
Ah, uh, kasi mula pa nung bata siya, 'di ba, 'di ba magse-celebrate tayo ng christening, first birthday.
Ah. Ah. Ah.
Wala ako dun sa pinaka-importanteng araw na yun, as in.
Oh.
So nung baby siya, siyempre nakita niya yung mga baby photo with the nung binyag kasama ang tita.
Ah.
So sabi niya, siya ba yung mama ko? So parang nakakaano yun. Tapos yung lahat ba, lahat
Huwag mo paiyakin.
<laughs>
ng mga talagang importante sa buhay niya, wala, uh, hindi ako nakakapunta. So this time ulit, muntik na naman.
Okay.
Kasi nga dahil walang work.
Yung nakaraan, no?
Siyempre, Ah, nung March, wala akong work, nawa- nawala na ako sa company ko.
Nung nakaraan.
So, uh, dating work sa fitness district, nawala ako doon.
Yun da-
So, hindi natuloy yung annual leave ko. Ah, hindi ko talaga na ano na, hindi na naman ako makakapunta. Eh, importante na naman to, di ba?
Oh.
Ngayon, luckily, may holiday ng Eid, at saka,
Five days, five days, no?
Ano yan eh, God's will.
oh, five days. Oo.
Mm.
May holiday ng Eid and the same time, uh, kasama na rin yung day off ko at pinayagan ako ng new company ngayon na gamitin ko yung Eid holiday ko para makauwi sa Pinas.
Yun.
So, and then, nagkataon naman na merong parang libreng ticket para makauwi.
Yun. Libre ticket.
Sana all.
Oo. Yung ano, yung ticket ko dati, so yun yung gagastusin ko. As in, wala naman akong pera eh, kababalik ko lang sa work.
Oo. Oo.
So yun, kaysa naman hindi ko gamitin, yung malaking bagay na makapunta ako doon, kahit wala akong masyadong perang dala na pang-spend sa, ano, yung presence ba.
Yeah. Presence, presence. Yun. Mga pangat, graduation. Sa, so yun nga pala, nabanggit niya mga pangat na wala siya ng trabaho pero hindi niyo ba nalata? Huh? Hindi ko nahalata. Ina. So yung mga pangat na wala siya ng trabaho siguro sa loob ng isang buwan. Dati siyang Fitness three sixty. Pero same pa rin mga pangat ng field yung kanyang work ngayon. Fit in Glam na mas pinaka uh, high-end na gym dito sa Dubai. No? You know, ladies gym. Yan. May nawawala, may dumarating. May nagsasara, may nagbubukas. Kaya pag may nagsara sa inyo, may magbubukas yan. Grind lang, di ba?
May pera, may manilibre.
<laughs> Sabay ganun eh. Sa'yo nakarap yan. Ito, dito lang titingin.
Oh.
Yan, ganyan lang. Yan, ganyan level. Tama-tama yan. Yan.
Oh, ako muna ngayon magte-turnover ng vlog ni Kuya. Ako mauna! Nakakasilaw naman to!
Siya pinahawak mo, Diyos ko, reklamador yan ng taon.
Makakabulag eh! O sige, magsalita na kayo. Oh.
Oh, ikaw magsasalita. <laughs> Saan tayo pupunta?
Saan ba kayo pupunta?
Ha? Pupunta kami sa kung saan kami pa Asenso. Oh, ayan.
Saan kayo pupunta? Saan kayo pupunta?
Atambay kami sa airport kasi malakas sa aircon doon.
Hindi, magti-TikTok lang yan doon sa airport. Kaya sumama yan dahil magti-TikTok, di ba?
Mag-TikTok si Yanika sa airport.
Yan po yung aming dala-dala. O, ayan o, maleta. Sige, may comment.
Kukwento mo. Sabi mo, ito ang yung Chadeli. Kamo, dali.
Dear Chadeli, alam mo ba paangat? Hindi ko nga din alam eh. Ngayon ko palang malalaman. Kaya, nandito tayo sa labas. Ayan, tingnan natin kung magkano magagastos namin. Anya pala sa bakasyon. Ito, ay, yung unang mas... Ala, kuya, patay na! Huh? Ano, nag-blik-blik oh. Ah, eh gusto ko nakikita yun nandun eh. Ang init naman. Pasensya na kayo kasi madaldal lang ako pag ano, pag kakain, no? Pag hindi, hindi.
Ay!
Akala mo ah, masigurado ka dyan sa trolley natin, hindi naman yan maganda.
Sa'yo eh. Ako na eh.
Hindi, hindi pala sa pa.
Sa dala mong pink.
Be, ingatan niyo yung box kasi may itlog dyan.
Mamaya, pag nahatid na namin si Rosalie, kakain kami dito. One dirham first tea. Hello po! Huh?
Hindi ko naman nakikita yung sarili namin dito. Tingnan mo si my friend, ay machete. Pawisan.
Practice mo na mag-vlog. Practice mo na.
Hindi pa ako marunong eh. Nahihiya pa ako. Mahihiyain.
Patay tayo dyan.
Naiiyak po ako.
Saan ba?
Ay, pawis na yan. Ano yan? Hindi nagdala ng pamunas. Dito talaga sa Dubai ay mainit sobra ngayon. Konti lang yung nilakad namin. Tingnan mo, naglalamantika na nalap siya.
Nagdala ka ng ano, no card.
Ay, meron akong null card. Yan dapat di nakakalimutan. Ay, tingnan.
Mabilis.
Buti nga tayo nag-off ngayon, di dapat ay magtataksi, wala kaming carlip eh. Lugi, kaya hingi ako ng discount pag ako nagbayad next month. three hundred lang ay babayad ko. Oh, pipili na lang ako ng gusto nyo, kung nakatayo kayo o nakaupo. Pag gusto nyo nakaupo, mag-carlip kayo, di ba? Pag gusto nyo nakatayo hanggang trabaho, papasok pala nakatayo na, mag-metro kayo, tren. Siksikan, yung maamoy yung mga putok ng mga kilikili, mga gayon. Yung pag nakataas na gano'n ang kamay eh, ikay masusuka na. Yun. Mag-metro kayo. Pero kung gusto nyo yung mga katabi nyo lang ang maaamoy nyo, kaso sa bus din, madami ding mabaho. Maaamoy mo din. Yun nga lang, wala nakataas na kilikili. Nakababa lang sila. Hmm. Anong gusto mo, nakababa o nakataas? May daming choices yan. Tingnan, ang aking load.
Bilis eh! Successful na!
Ay, successful na pala.
Successful na, di ba napasok?
Basa na yung kilikili ko. <laughs> Ah, nakakapagod pala mag-vlog. Dapat naglalakad kasi sasalita ka pa.
Nagrereklamo na siya.
Ala!
Bye!
Ang tagal kasi.
Ay, kasama pala kayo! <laughs> Ito, may laman to. Isang kilong sibuyas, isang kilong bawang, ganun.
Bagya dahol talaga.
Kasi mahal nga sa Pilipinas, tag-ulan kasi doon. Kaya dapat...
Tag-ulan.
Oo, oh, tagbagyo na doon.
Ha?
Tagbagyo. Mama ko nagtatanim na ng talong, okra, di ba?
Oh, labas.
For the win. Saan tayo? Doon tayo sa may lalagay ng trolley.
Abangan nila sa YouTube natin yan.
Di ba?
Yan, may luggage, luggage, luggage.
Outfit check.
Outfit check, outfit check. Outfit ko.
Outfit check. Pati salamin.
Yo.
Ngayon, papalitan ko ng pangalan ni Kuya, Sir Glenn na din.
<laughs>
Pero yung sapatos galing sa anak niya. Oh.
Hindi ka naririnig.
Di ba?
Hindi ka maririnig.
Hindi ako narinig.
Hindi, kasi yung kamay.
Dapat, oh, hindi ka makabili ng mic na baliktaran.
Nagreklamo ko, <laughs> nagreklamo ko.
Reklamador of the year.
Nagreklamo talaga talaga.
Sir Glenn, magpamay ka naman daw yung baliktaran. Huh? Ikaw naman, pagod na ako eh. <laughs>
Vlog take over siya mga pakat. Naka nine minutes ka rin ha? nine minutes. Oh.
Ah.
nine minutes. Pero maraming cut yun. Huh? Malamang. <laughs>
Isang salita lang i-upload mo sa akin.
Tignan mo, kanang bitbit niya. Kayo.
Outfit check. Bench. Kay Sir Glenn. Bench. Hindi ko alam. Kaya ni ka sapatos to eh. Kanina may laman to eh. Sa saging to eh.
Papadala mo pa yan sa Pinas?
Gentleman players. Dito kasi iba. Gentleman first.
Hindi ladies first dito, iba. Kaya kailangan, kung gusto mo makipagsiksikan, kahit may ibang amoy, sige, bahala ka sa buhay.
Unahan pa lang may box. Ang bibigat ng mga bayag.
Galit na niyan?
Unahan pa talaga, bigigit na pa sana dapat sa'yo. Nakakaya, di ba?
Ah!
Wag mo.
Magsasalita na naman eh! Ah!
Wag mo na maitutok.
Di ba, di ba naman ako naglinis ng ilong?
Wag mo na. Ako rin ah.
Kita-kita yan. Ay, nakita yung pores mo, sis. Kaya nga.
Kaya nga, ano ba naman pag-GoPro?
Dahil ng konti, oh.
Kita-kita yung mga ilo kula-kulawot.
Mga sapot-sapot.
Siya,
Lalo siguro nga aking kita-kita.
sabi ka lang ganun eh. Eh, ganun mo kasi.
May sapot ba, mga kapatid? Tingnan saya, ito yung madaming balahibo kasi, oh. Oh. Tingnan mo, kapag nagbablog tayo, walang nakakalapit sa atin, no? Naiiyak kasi sila. Eh. Lumalayo sila, eh. Walang nalapit. Yan ang sekreto.
Hindi, team paangat, nag-evolve na tayo ngayon. Kung dati Answer Gallery, ngayon tignan nyo naman, oh ha?
May...
May patali effect na yan. Wala kayo dyan.
Sponsored by, sponsored by C W Events and Trading.
Dapat pala, nilagyan niyo ng lobo yan.
<laughs> Kompleto yun.
Wala nang battery mga pangat. So yung mga pangat, dito na tayo sa Union Metro Station.
Yung vlog mo ba parang ten minutes lang?
Huwag na tayo dito, tapos maraming tao.
Hindi, eh, kaya pa tayo sa bahay eh.
Binibigla mo, eh.
Sabi ko, pagbukas ng custom, may makikitang ipis dyan.
Huwag mo nang biglain.
Oh, ano?
Binubuksan na ba yan ngayon? Hindi.
Hindi kasi yun, yung mga iba, yung hindi na, yung kunwari,
Nag-random check na sila.
Oh?
hindi ka nag-declare ng babago mo.
Ah, yung mga magagandang maleta ang binubuksan. Yan, hindi bubuksan yan. Kaya, oo, oh, alam, ay, yung mga labas, mga laman na rin, mga sibuyas lamang, mga ganun.
Puno yung may dala.
Oo, oh, mga ipis.
Pag na, nakita na nila kang mukhang mahirap, hindi nila bubuksan.
Oo, kaya box talaga ang dadalhin pag uwi kayo ng Pinas, oo.
Yan ang sikreto. Yan ang sikreto.
Mahirap yung boxes naka-V C A na necklace, di ba?
Guys, ito yung null card ha.
<laughs>
Marami kang kaklase.
Sabi ko,
Eh, tsaka yan, wala kang timbang nakakainin.
oh, di ba, bawal na nila yan.
Alin?
Bawal ang box kasi lugi sila.
Gumagaan?
<laughs> Oo, magaang, madami kang malalagay.
Hong Kong pala baba niya kasi Cathay Pacific. May stopover siya sa Hong Kong.
Ah, mag-stop over sa Hong Kong?
Tingnan mo nga, kuya, oh.
Ah?
Anong kasay lang yung kanya, oh.
Ah? Ay, malupit, di ba?
Malupit.
<laughs> Ano?
Galing sa well zone yan.
Area two. Area two.
Galing sa well zone. Kasi tinitrolley na. <laughs>
Tayo, may gumagaya na sa atin, no?
Oo.
<laughs> May picture.
Hindi talaga yung mawawala. Hindi, kuya.
Dapat ginaya mo yun kasi may picture yung box.
Hindi. Doon kasi hinga kasi yan ng two by two passport copy.
Sana nilagay ko pala yung e-travel ko doon, kaya pinakopy ko yung passport ko, nilagay ko doon.
<laughs>
Sige na, ako na magbabayad.
Isa sa ano.
Mag-print ka ng picture lagi din eh.
Oh, yung malaki, oh.
May, may scotch tape ako dito, lagyan natin ng passport copy.
Dapat nilagay mo dyan yung nasa ano kayo, Army, ay nasa Georgia, yung gano'n na yung nasa picture natin lahat sa wall.
May nakita kasi kami doon na, na may picture yung box niya, mga pangat. Siguradong hindi mawawala. Hindi lang basta pangalan. Pag si...
Matalino talaga. <laughs> Matalino mga Indiano.
Kaya nga, kaya nga walang ano dun eh, yung mga immigration nila dun.
Siyempre.
Takot kasi nga may picture yung mga box.
Oo. So ngayon, lobat tayo mga pangat. Lobat. <laughs> Wala na tayong battery. Napagod si GoPro. <laughs> Nalimutan ko na naman yung battery natin mga pangat sa bahay. Hee, talaga naman, di ba? Pero okay lang yun, tuloy pa rin tayo mga pangat sa pagbablog, walang problema yun. Buti lang may cellphone pa tayo. Kaya lang yung cellphone natin walang microphone, tayo nakapagdala. Tsaka hindi tayo nakapagdala ng holder.
Pinatong namin to. Patong mo to, i-minus mo na lang. Ganun yung ginawa namin.
Ah, diskarte na naman tayo mga pangat. Diskarte Marino.
Pero kahit, kahit hindi naman kami top one, medyo nakikinig naman kami ng mga addition tsaka subtraction ng lesson.
Kaya natin tagalin yung trolley. Magaan lang ba to?
Ngayon, ngayon na-discover na natin ng mga mga nag, uh, mga bumabiyahe na mas ah.
Kuya Robert, bigyan natin tip yung mga kapaangat natin. Siyempre kung aangat kami, aangat din kayo. Huh? Garne ha.
Ah.
Una, titimbangin mo are. Siyempre makikita mo na agad sa screen ko yan.
Para isang beses na lang yung pera.
Tapos mabilisan mong kunin yung isa.
Ah.
Kumbaga makukuha mo ang total, i-minus mo nun. Yung nakuha mo din eh. Eh di isahan lang.
Ah, ganun ka.
Ay, so, i-video, i-video.
Ah.
Para.
Ganun.
Baka ma-over siya. Kunin ko yung mga laman ng box.
<laughs>
Mas madiskarte yung Pilipino.
Wala kasi naghahatid eh. Wala kasi dyan eh.
Ano ma-over siya? Kukunin niya naman sobrang bagahe.
Malapit ah.
Wait lang.
Gay, ilagay mo na.
Game! Tinanggap na.
Ano na, ano? <laughs> Tinanggap.
Ayan, thirty-three na, thirty-three na, thirty-three point four. Ang bagal mo eh. thirty-three yung isa?
Ilan ba dapat?
twenty lang.
Ano?
Wala, ang dami ng babayadan ko.
Ano na?
Ano daw?
Ano?
twenty-three.
Hindi baka nadiinan.
Wala ka ng barya?
Ulit, ulit.
Ulit, ulit, ulit. Baka mali.
Bigat pala nito. Talagang mabigat. <laughs> Tinumbang niya nagkata.
Ano ata, ilalagay muna yung coins bago yung box.
Wait, tanggalin mo na muna ba?
Ha? Screen. Yan na, zero.
Bilis eh.
Ano? <laughs>
Ay! Ano gwari? Eh?
Ay, credit ano? Sige na.
Oh, yan. Two dirhams.
Ano ga?
Two dirhams eh.
May coins ka pa?
Gutom yata ako eh.
Ano?
At least yun, may nakukuha tayo teddy bear. Pero hindi ni wala eh. Lugi.
Teddy bear daw, teddy bear. Ano, thirty-four talaga. thirty-four kilograms.
O sige, dagdagan mo to para i-minus na lang natin.
Yun.
Kinilo niyo sa bahay?
Oh, kinilo niya sa bahay.
Ano yung kiluhan niyo? Tunay?
Tunay ba? Tunay?
Unay.
O, tanggalin mo na yan. Trolley ko tayo, trolley ko na trolley.
Ito, okay na yan.
Eto, trolley, di ba? O, tabi, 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 tabi.
Buti sana kung twenty lang. Hindi, wait.
Like,
Tapos susunod doon na lang natin.
Kuya, wa kayo nugare!
Wala kayong papababa.
Yan tuloy!
Ah, magtatanggal ka na.
<laughs> ang dami na nagtulong-tulong.
Hindi, wag mo naman iharap to kasi nakikita yung mga agiw-agiw, yung mga mga cockroaches.
Saan, saan, saan?
English yan, nasa siya, cockroaches.
Doon na tayo sa tapat mo na.
Tara.
Ay, dito na.
Ayaw mo dun sa tapat doon?
Eh, paano natin malalaman? Dapat tingnan na natin yung kiluhan din.
Ayaw. O, sige na.
Ano gagawin?
Magbabawas na siya.
Ah, dito ka na magbabawas.
Oo, kasi nandito yung kiluan eh.
Ah. So yun mga pangat, ito na naman tayo. Magbabawas tayo ng timbang. Bakit ganun?
Hindi pwede yun. Dapat yung amin ang ginagawa.
Ganun?
Oo, sina...
Depende, depende kasi sa prayers.
Sinasadya, sinasadya.
<laughs>
Para meron ko silang kita. Ano ba yun?
Hindi, kulang kasi yung prayer natin, Rosalie.
Oo nga, eh, busy kasi ako.
<laughs> Busy siya eh.
Bakbak is a bakbak, eh no? Uy, bakbak is bakbak!
Yung twenty-five paso na to, no?
O, ano yun yung pinaka hindi importante?
Na pwedeng ilagay mo
Siyempre, may bag kayong lagayan, di ba?
yung kailangan ilagay sa ano, na pwedeng ilagay sa next baggage.
Ah.
Shampoo, be!
Kaya dyan.
Beshi, mura naman yung sachet dun sa ano, sa Pinas.
Kasi yung shampoo kay. Ano?
Ba't ka namili kasi ng ganyan? Uy!
<laughs>
Pampackage yan eh!
Sorry naman.
Be, kumain na yun ng apat na kilo, promise. Yes! Kumain na yun ng four.
Bay, magbabagis ka ba o uwi ka, day? Bagis.
Magtira ka ng isa kung wala kayong toothpaste, be.
Oh, tagay-tagay.
Magtira ka ng isa.
Oh, bigyan mo ng tag-isa.
Five lang yun. Hindi, ito.
Isang dab, isang gayon.
Hindi. Isa.
Ay, medyo mabigat din.
Tagi-tagi-isa.
Mabigat, wag na.
Oh.
Wag na yan, magkargo na lang siya.
Isang dab, isang toothpaste. Ikaw, huwag na magsipilyo.
Hindi, ipagbabox mo na lang yan.
Saka na lang kayo magsipilyo pag dumating na yung package.
Mga tela pa pala, kaya pala.
Nutella, pang-package yan, boy.
Yung pasta, ito mabigat to. Ay, dito na sa kabila. Kasi mabigat ito.
Ay, kaya mo naman yung pasta.
Kaya pala mabigat na yung mga sabon din.
<laughs>
Oo.
Beshi, half kilogram na to, Beshi, five hundred gram, Beshi. Oh.
Timbangin na natin. Wait lang, wait lang.
Pwede na yan, pwede na yan.
Kulang pa yan.
Huh? Lahat ng pasta.
Kung nagdala kayo ng manual na timbangan, di itimbangin na natin natin. Po. Isa, babalik ako. Kunin ko yung battery mo.
<laughs>
Nakabuyang-yang to, tayo lahat nandyan. Baka mamaya wala na yung pera mo.
May wala ka naman sa It's More Fun in the Philippines.
Oo, wala ka naman sa Pilipinas. Okay lang yan.
Sabagay, kung hindi nasikwat na are.
Ha? Oo, kahit ilagay mo yan dito mga pangat. Yan, hindi mo mawawala yan dyan. Kahit ilagay mo pa yan dyan sa gitna. Wala papansin yan.
Napapansin niya, dead mo lang yan.
<laughs> Hindi naman, wala papansin yan. Hindi naman, babantay natin.
Sa Pinas, kahit katabi mo na, nananakaw pa. <laughs> Diba?
Oo, kahit itabi mo, kahit hindi mo, wala papansin yan. Dededmahin lang nila yung mga pangat, di ba? Ganyan kalupit ang Dubai, o, di ba? Walang papansin yan, tingnan mo yung mga tao, ha?
Ganyan, kalupit ang batas dito.
Ah?
Ang batas.
O, di ba?
No say to drugs.
O, <laughs> o, di ba? Panis! Walang pumapansin, dededmahin lang yan, o, di ba? <laughs> Uwi natin. Ganun kalupit mga pangat, di ba? Walang pumapansin.
Mga dilata ng tagre.
Ganun kalupit.
Okay na to!
Okay na yan.
Sarado nyo na yan.
<laughs> Sa Pinas yan, pag nilagay mo dyan, wala na yan.
Hindi, timbangin mo na
Ba't pinagtatanggal mo
Minus mo na sa
sa
na lahat?
total.
Sige, ano natin? Ay, sorry, sabihin mo doon sa...
Oo, ilaban mo na yan.
Doon nagtitimbang.
Ano?
Kasi tag-ulan sa Pinas, kailangan ko ng mga dilatang ulam. Huh? Ayan, magkano rin, dagdagan na lang natin.
You know? Magkano na yan?
Pwede bang five dirham?
Di ba? Susuklian ba yan? Yes. Buo eh. Ah, pwede. Oo, oh, suklian. twenty-four. O, di ba? twenty-four. O, ilan ba dapat? twenty-three? O, isang kilo lang pwede na yan.
Pwede na yan.
Pagbibigyan na yan, one kilo.
Sa Pinas, sabi po sa amin, sure lang na huwag kayo magdadagdag ha. Alam talaga ng mga
<laughs>
Kami, alam na nila.
Pilipino dito, hindi sila nagtatanong.
Oh, wala sila. Hindi sila tatanong.
Pati sumabay pa kayo sa amin hanggang doon sa dulo. Kalami!
Tinanong, tinanong ko nila kami na gano'n, ma'am, wala na po ba kayong dadagdag? Sabi na, wala na po. Mga kaluluwa na lang po at konsensya na lang namin. Polite naman sila.
Ah, polite.
Sigurado po ha. Eh, mas polite kami.
Man.
Opo, kahit sumunod po kayo hanggang dulo.
Sumunod pala, no?
<laughs> Tapos sumunod pala.
Opo, sumunod pala eh.
<laughs> Nakabit.
Hindi, tsaka nung pauwi nun, ano na kami.
Ano?
Hindi na kami rich kids. So kahit sumunod sila, wala na talaga kami
Oh,
Wala nang dala, no?
dadagdag.
tapos, are, ilagay mo na lang din lahat.
Be, ten kilograms na nga to. You know?
Sa atin nga, two twenty-five.
Huh?
Tapos nung tinimbang na sa Emirates, ay, sobra-sobra na po kayo.
Tapos ang tapang-tapang ko pa. This is not about Singapore Airlines anymore. And so, I paid already. I don't care.
<laughs> Ano nangyari?
Nakalusot pa din. May bayad pa kami, may payback pa, di ba?
Oh, nagkaroon pa kami ng two hundred Singaporean dollars. Eh sa Pilipinas, two hundred multiplied by forty-one mo yon.
Oh, yun na. Oh, di laki, no?
Malaki na din.
Oh.
Panay sorry po sa amin. Sorry po for inconvenience, ganyan. Kami pong bahala sa inyo, ganon.
Ha?
Ang meal namin, kuya, apat.
What?
Isa doon sa Emirates, tas tat tatlo pa sa Iba.
Iba.
What? Dami ah.
Oh, may pawain pa.
What?
Eh, siguro pa na ako. Nilalagay niya na na.
So, ayun, nakita niyo mga pangat. Magmistulang aral na ito mga pangat.
Sige na, isipin na.
Lagi kami nagaganto, no? Lagi kami nagaganto. So, pag nagtimba kayo sa bahay, make sure na huwag niyo isagad. Para pagdating dito, siguradong sakto, no?
Kasi nung kami ni Janice, nagmanual din kaming ginawa niya.
Oh.
Tumama naman. Kumbaga parang two lang, two kilograms or one kilogram lang yung hindi namin tinamaan. Pero malapit pa rin. Yung kanya, thirteen kilograms, hindi ko alam saan niya ninakaw niya.
Ang laki, ang laki, ang laki ng thirteen. Ang laki. Kaya pala alam na alam niya yung huhugutin niya kanina eh. Ito yung hindi kasali sa timbang eh.
Package kasi yung mga dala niya.
Ang bigat to, papackage yan, no?
Nag- nagbitbit din kami pero yung pampackage siya.
At saka puro bo, puro babasagin.
Natin, mapupunok niya.
Pwede na yan.
Ano? Ano tayo isa?
Ba? Ako wala.
Ito isa. Iwan na natin yung gamit niya doon sa ukbay niya.
<laughs> Sabi ko, babae. Girl din ako, girl din. <laughs> Ano? Silip ko nga ulit. <laughs>
Sinabi ko wala akong check ng bago ipagpahuli niya ako. Okay na. Kuya, ba't tinanong, ba't ka may pamalo? Dati buksan ng barangay tayo.
Bilang isang ina na O F W na uuwi ng Pilipinas ay mixed emotion ang mararamdaman. Masaya dahil makakapiling mo muli ang iyong mga anak. Malungkot dahil ilang araw lang ang pamamalagi mo sa Pilipinas. Ngunit magkaganon pa man, magpapasalamat pa rin tayo dahil sa araw ng pagtatapos ng iyong anak ay kapiling mo siya sa pinakaimportanteng bahagi ng buhay niya. At hanggang dito na lang itong vlog na ito mga pangat. Maraming maraming salamat sa panonood. Kung nag-enjoy kayo, don't forget to like, share, and subscribe. Think positive lang, good vibes. God bless you all. To God be the glory. See you in the next one.